A day in my life guys, for today's video. Ito na nga guys, pupunta na ako dito sa pangalawa kong check upan na hospital. At dito nga guys, napakalaking hospital ito. Sobrang lawak sa loob. Ang hirap hanapin yung hinahanap namin na mammogram. After ko nga magpa-check up guys, lumabas na kami. At yung result, babalikan ko pa bukas. Kaya hindi ko pa alam kung ano ang resulta ng aking pag-x-ray kanina. Kaya dito muna kami, pumunta muna kami sa isang mall para kumain muna kami ng tanghalian. At dito nga guys, kahit iika-ika pa ako maglakad, pinipilit ko talaga kasi kailangan talaga kasi schedule ko nga, hindi pwedeng manghihina ang mga tuhod ko. Kaya pinilit ko talagang maglakad. At doon nga guys, sa hospital na pinasukan ko, private talaga yon yung hospital na yon, napakalaki ng bayad doon guys. Kaya kung magkano ang inaabot na bayad dyan sa pagmammogram dyan sa Pilipinas, halos ganun din din eh. Ang kaibahan lang din eh, pribado siya, at sa Pilipinas naman, public lang yung ano, uh, yung presyo na yon. Kaya sa tulong ng ibang mga kakilala nating kababayan na nagtatrabaho doon, sobra po akong nagpapasalamat at natulungan niya akong makapasok doon. At yun, nakakuha ako ng libre lang guys. At itong buwan na to kasi meron silang libre na pagpapacheck up doon sa mga breast cancer. Pero mga staff lang ng hospital na yon ang pwede. Pero natulungan nga ako dito sa kababayan natin na nagtatrabaho doon, kaya sobra akong nagpapasalamat sa kanya. Kaya kung wala akong recommendation doon guys, talagang gagastos ako ng tumataginting na thirty-five thousand sa pera natin. Kasi nga doon wala akong insurance at napakamahal dahil pribado yung hospital na yon. So guys, ikwento ko sa inyo, pag mammogram ko kanina, yung mammogram guys, yun yung malaking machine na x-ray. Talaga, klarong-klaro yun na makikita kung ano talaga ang laman ng breast mo. Yun nga guys, halos umabot ako ng five minutes siguro sa loob. Ano ba ginawa yung pagmammogram dito sa breast ko? Apat na bisis guys na tiningnan yung breast ko. Yung unang x-ray niya, naka-straight lang ako. Yun, isa-isa siyang tiningnan yung breast ko. At pagkatapos, pinatagilid naman yung posisyon ko dito sa breast ko. At yun nga guys, masakit ba o hindi ang mag-x-ray mammogram sa breast? Masasabi ko sa inyo guys, medyo masakit konti kasi iniipit kasi siya. Pero konti lang naman, hindi naman talaga as in na namimilipit ka sa sakit. Kapag iniipit na gamit yung machine ng pang x-ray nila. Kaya nga dito sa check-up ko guys, nakadalawang beses ako. Yung una, yung ultrasound nga. Yung naramdaman ko naman nung in-ultrasound ako, nagngisi-ngisi talaga ako guys kasi <laughs> nakikiliti ako. <laughs> Pati kasi kilikili ko, tinitingnan. Sobrang nakakakiliti talaga. At dito naman sa mammogram, sa x-ray, medyo masakit kaya hindi ako nakikiliti. So guys, nakauwi na nga ako dito sa bahay. Bago ako mag-unboxing sa mga nabili ko guys, kakain muna ako kasi nga nagutom na ako. Natunaw na lahat yung kinain ko kanina dahil ang dami naming lakad-lakad kanina. Kahit maraming kalories yung nakain ko kanina sa aming tanghalian. So ayan nga guys, dahil pumasok kami ng mall kanina, tukso na naman ang bulsa ko guys. Shopping-shopping ako guys sa mga sale. So, ito nga guys, nakita ko yung H and M, nag-sale siya kaya bumili ako ng isang piraso na magustuhan kong damit. Ito nga guys, ang presyo nito dati halos umabot siya ng one thousand five hundred mahigit sa pera natin nung hindi pa ito nag-sale. Tapos nakuha ko na lang siya ng four hundred mahigit sa pera natin. Kaya binili ko na lang talaga guys kasi signature din to. Sayang ang discount niya. So dito naman sa isa guys, dito naman din kami pumasok sa isa. Dito naman sa Red Tag. Dito mga naka-sale din sila. Kaya bumili lang rin ako ng magustuhan ko. Ito nga guys, dati siyang limandaan mahigit sa pera natin. Ngayon nakuha ko na lang siya ng tatlong daan mahigit sa pera natin. At ito nga guys, dahil pumayat na ako, nahihilig na akong magsusuot ng mga fitted na mga damit ngayon. At ito naman guys, bumili rin ako ng isang t-shirt. At yung presyo niya, umabot siya ng three hundred mahigit sa pera natin. Kaya nabili ko na lang siya ngayon ng two hundred plus sa pera natin. Shopping-shopping lang ako ng konti guys, para naman sumaya ang puso ko at malilimutan ko muna ang mga nakaka-stress na mga bagay dito sa mundong ito. O siya, maglaba muna ako guys, kay susuot ko to bukas, kay malakad na naman kami.